No. Urgent. <laughs>
So it's so sad na nangyayari ito sa panahon ni P B B M.
Oo.
So I hope, di ba, sana ito makita ni P B B M.
So ano? Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
Kita-kita.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay talaga?
Eh syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
urgent nga.
Urgent.
No.
Arne?
Urgent. <laughs>
So it's so sad na nangyayari ito sa panahon ni P B B M.
Oo.
So I hope, di ba, sana ito makita ni P B B M.
So ano? Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay talaga?
Eh syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
Arne?
urgent nga.
Urgent.
No. Urgent. <laughs>
So yan po, magandang magandang araw mga ka-reaction by. Ito eh maganda maganda na naman natin pag-uusapan at tatalakayin. At yung bago po sa ating uh, uh, channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, uh, mag-like at mag-share dito po sa ating munting channel. Ito po ay eh, pag-uusapan po natin ang tungkol itong uh, uh, taga Amerika, no? Na pinagtatanggol ang ating dating uh, presidente na si Tatay Digong. Ito po eh, malaking malaking tulong para sa atin. So sana po sabay-sabay po nating pakinggan itong kanyang mga uh, kanyang uh, reaksyon o mga sinasabi, no? At pati dyan yan ay tatalakayin din natin ang dapat bang gawin sa ating gobyerno. Pangalawa, at kung uh, anong masasabi ni Auntie Claire. Ayan. Ayan. Meron pa patungkol din sa taong uh, nabangsagang flood control, no? So, eto na po. Ipasok na po natin si kaibigang foreigner. Ayan.
Over in the Philippines. My apologies that I have not made a video in quite a while, as I have been paying very, very close attention to what the intentions are and what the moves that the I C C is going to make in behalf of Rodrigo Duterte is that when are they going to let him out and bring him home?
And at this point, with yesterday's updated events coming out and saying that the eighty-year-old man that is fragile and according to his lawyer is not able to go to court, um, I would say at this point that the I C C is a bunch of cowards. They're full of shit, and they have no intention of ever letting this man come back to the Philippines.
So, sandali lang po, no? I-reactionan po natin. Tingnan niyo po, si, di ko po kasi alam ang uh, pangalan ni G I Joe. Oh, G I Joe na lang. So, ang nangyari po ito, pinagtatanggol niya ang ating dating presidente. Patungkol ito sa I C C na sabi eh, sila daw ay uh, uh, tawag doon, they are a bunch of cowards. Actually po, eh, hindi po natin talagang alam kung cowards talaga o nabayaran ba ang mga I C C. Kasi ba naman, tayo ba naman, lalo na tayo mga Pilipino, kagaya yung nangyari kay Enrile, di ba? Bakit siya na house arrest? Eh, dapat unbailable yung kaso ni uh, Enrile. Oh, anong nangyari? Eh, ngayon, naging advisor pa uli ni B B M. Mantangin mo, ganon. Ganyan ka bait ang mga Pilipino, no? Kung sa ibang lahi, eto, eto nga, si dating presidente, si Tatay Digong, hindi na nga, sabi niya nga, eh, hindi na nga makapag uh, tayo kumbaga sa kanyang uh, bilang uh, testigo, no? O yung mga question sa kanya sa I C C. Paano ba iimbestigahan pag ganyan? Kung talagang ang I C C merong, uh, hindi ko alam anong sasab, uh, klaseng uh, words yun o salita, no? Kung meron silang uh, natitirang uh, kabaitan na lang, o lalo na sa mga paggalang sa mga matatanda, Hindi ba pwedeng uh, i-house arrest yan si President, uh, dating Presidente Rodrigo, si Tatay Digong? Ito nga si Sir G I, eh, G I. Joe eh, pinagtatanggol. Kaya nga sabi, a bunch of cowards ang I C I. Sa bagay ko, totoo naman yan. Hanggang sa ganyan lang sila. Uh, puro investigasyon, pero walang nangyayari. Saan ka ba na nakakita na ba naman? Wala pang uh, kaso si Tatay Digong. Ilan ta mag-isang taon na yan. October na eh, oh, seven months na mahigit. Ganyan pa rin. Wala pa silang uh, nalilitis kung talagang siya ay guilty o not. Eh, paano yan? Hanggang dyan, nakakulong na lang ba? Naku, napakasakit. Sana yung mga taga-I C C, pag silang makulong, ganyan katanda, mas maganda rin, no? Well, anyway, dito muna natin yung kay uh, Sir G I. Joe. Ibalik natin sa kanya.
So what I will say to all of my, my beautiful friends over there, that if the roles were reversed, what would Rodrigo Duterte do for you? Because at this point, the corrupt Marcos administration
Hmm.
and the leadership that is backing him are going to do everything they can to keep Rodrigo Duterte from you. And now I am telling you that if not now, when are you going to stand up for the father of your country? When are you going to take a stand and not rely on this man over here, an American citizen from thousands upon thousands of miles away, to be the voice for the Philippines to release Rodrigo Duterte from the illegal kidnapping that has been taking place over the Netherlands, over The Hague, over by the corrupt, disgusting organization called the I C C, which I will challenge you guys over there at the I C C. Let me see you come and try to make an arrest on Benjamin Netanyahu. In matter of fact, let me see you come after our own president, Donald J. Trump, and let's see how that works out for you.
This is disgusting. This is an atrocity. This man is only guilty of protecting all the innocent, the vulnerable, the sick, the elderly, women and children from people over in the Philippines distributing illegal narcotics to get their women and children and themselves high off of drugs.
That's right. Salute.
And this man, Rodrigo Duterte, opens up clinics all around the country and gives them an opportunity to go get clean, or you will lose your life because it is zero tolerance to do drugs over here in the Philippines. And you kidnapped him, and you arrested him, and you detained him, and you continue to hold him for what? All he is is guilty is removing the bad people out of that country that were delivering and giving out all this illegal drugs to get the families over there high for financial gains. And the corruption, which was supposedly Rodrigo Duterte's, one of his very good, dear loyal friends that stabbed him in the back, the Marcos administration handed him over to the I C C.
That's right.
So I'm leaving a clear message to the hundred sixteen million people over there in the Philippines. I ask you, if not now, when? Bring Rodrigo Duterte home now.
Yes, sir. Salute. Thank you very much, sir. Sir G I. Joe, for your uh, uh, message to our uh, beloved Tatay uh, Rodrigo Duterte. I hope they will be here from you and they listen to you. Even the, our uh, higher uh, uh, higher politician like uh, Vice President Sara Duterte and their uh, and his uh, uh, like his sons, they don't listen to him. I don't know what's going on here in Philippines. You know, it's politics. So I hope they will be, you will be heard by the I C C. Right? Anyway, I want to thank you. Thank you, thank you very much. Thank you very much a lot. Okay. So, ito po ang next topic natin ay uh, kay sino kayang uh, mapipili natin? Si Ito po.
Anong company ni? Anong company?
Ah, ito po kay ano to? Ah, si SunWest Corporation. Nako po, Mayon Volcano na protected area at danger zone, no? Na binakod. Naku, naku, naku. President, sino nandyan? Di na, sino kaya pwedeng tawagin dyan? Naku naman. Napakalakas ng tao to. Oh.
Ah? Anong company? Ah? SunWest. Ano may gibo ni Digdi? Papailawan? Ah, papailawan ini? Ikudalan nindo? Ah? Ah, property ng SunWest? Ah? Property ng Dayday? Tao pala.
Ayan po. Nakita po natin, ha?
Almost two kilometer na ako dahil.
Yan, binakuran ang gilid ng Mayon Volcano. Only in the Philippines! Yes! Mm, san ka pa? <laughs> Only in the Philippines! My God! Yeah! Woo! Sino ba may-ari nito?
Almost two kilometer.
By the way, mga kaalbay, maraming salamat sa pagboto at pagpili natin kay uh, Gob Noel Rosal bilang gobernador. Dahil kung hindi, kung hindi siya ang naging gobernador, sigurado, ah, malamang tuloy-tuloy po ito dahil lalong-lalo na kung kaalyado ni Zaldy Co o kaya ng SunWest Corporation at saka Ako Bicol, ito pong uh, mga ginagawang ito sa paanan ng uh, Mayon. Nako, baka nga ang ginagastos pa dito, mga kaalbay, yung uh, pondo pa ng uh, gobyerno, yung taxes natin.
Hmm. Tama.
Pero inaari nila yung mismong Mayon. Imagine that, ha? Sila lang nakagawa niyan. Akala siguro hindi sila mapapansin.
Ayan. Only in the Philippines. Di ba? Saan ka ba? Oo. Ito naman. Sinong gusto nyo ipasok? Para reminiscing na tayo. Nung nakaraan ni Eto, si pasok natin si Ate Claire.
So it's so sad na nangyayari to sa panahon ni P B B M.
Oo.
Oh.
So I hope, di ba, sana ito makita ni P B B M.
Ano? Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay talaga?
Eh, syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
urgent nga.
Urgent.
R J! <laughs> Ate Claire! R J! Ayan! Eh, ito, dati pa yan ha. Baka flashback lang yan nung hindi pa siya uh, spokesperson ni B B M. Alright? <laughs> R J! <laughs> Okay.
No. Urgent. <laughs>
So it's so sad na nangyayari to sa panahon ni P B B M.
Oo.
So I hope, di ba, sana ito makita ni P B B M.
Ano? Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
Kita-kita.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay talaga?
Eh, syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
urgent nga.
Urgent.
No.
R J!
Urgent. <laughs>
So it's so sad na nangyayari to sa panahon ni P B B M.
Oo.
So I hope, di ba, sana ito
Ano?
Nako.
makita ni P B B M.
Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay talaga?
Eh, syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
R J!
urgent nga.
Urgent.
No. Urgent. <laughs>
So it's so sad na nangyayari to sa panahon ni P B B M.
Ay, nako.
Oo.
So I hope, di ba, sana ito makita ni P B B M.
Ano? Daan ng korupsyon.
Yes, I agree.
An ang M I F oras na makuha niya ang kopya ng bill.
Ay.
Ay talaga?
Eh, syempre kasi
Eh teka lang, hindi niya nababasahin? May pirma na lang siya basta-basta?
urgent nga.
Urgent.
No. Urgent. <laughs>
Ay, nako. Mm. Anyway, uh, tapos na tayo sa flashback ni Auntie Claire, ha? Uh, konting ano lang yun. Uh, flashback, katatawanan, joke-joke, yan. So, dito tayo. Ito, seryoso tayo dito, ha. Yung uh, patungkol. Parang, uh, hindi naman premonition. Uh, parang hula lang. O, konting hula, o ano. Ito, no, i... Wag po kayong alis. Antabay lang kayo. So, yung hindi pa nakapag uh, subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Isang subscribe lang, masaya na tayo. Maraming maraming salamat. Sandali lang po, ipasok na natin. Huwag niyo pong uh, I- iwanan to. Ito maganda. Ah, maganda po ito.
Tatlong pwede lang mangyari, Ed, na at least as if we'll trace world history, the last few hundred years, a few thousand years, there would only be three things that the good Lord will give us as the opportunity. Una, pag nagkaroon ng gera.
Mm.
Many people will look at war as a bad thing to happen. But for a bad country like ours, a war will be good because it will break apart the political and economic structure now. When an invasion happens, we always look at invasion as something bad. Kasi sila yung mga unang tatakas eh. Yung mga magnanakaw, you know,
Yun po, sa part na yun, totoo po siguro. Mga mga oligarchs, sigurado, sila unang aalis sa bansa. Lalo na yung mga uh, ano po, mga buhaya. Di ba? So tama po si uh, anong pangalan? Hindi ko po, nakalimutan ko po ang pangalan nito eh. Pero eto nga, nakalagay dito, tatlong taon na nakulong. Ah, Lozada. Pero uh, I'm not sure ha, kung tatlong taon, pero alam ko matagal tong nakulong eh. Kaya halos kalalabas lang niya eh. Hindi ko lang alam kung ilang taon. Pero palagay ko, eh, correct me kung mali ako, pero ang alam ko, hindi lang tatlong taon nakakulong to eh. Bata pa kasi nung nakulong ang alam ko to, tapos halos kalalabas niya lang si uh, Sir Lozada, no?
unang tatakas. Kasi sila maraming mawawala eh.
Sila may pamasahe. <laughs>
Sila may pamasahe. Sila may sariling eroplano. <laughs> Di ba? And third, when a revolution or a dictator, a benign dictator would come. Yun ang aabangan ng mga Pilipino. Kasi yun lang tatlong yan ang pwedeng gumiba ng sistemang politikal at sistemang ekonomiya ng bansa. It would be naive for any group to ever think that they can break apart that vicious cycle of political interest and economic interest. Hindi ko to sinasabi as defeatist tayo na hindi natin kayang talunin yan. Kumbaga, kaharian na ng dyablo yan eh. Saan ka naman nakakita? Pagkain na mahihirap, kukunin mo. Pag pera ng mga may sakit, kukunin mo. Yung pera ng mga bata na mag-aaral, kukunin mo. Lahat kinukuha na nila eh. Pera para ron sa mga sinasalanta ng baha, kukunin mo. Kukunin lahat yan hanggat wala nang
So, narinig po natin si Sir Lozada, Kanina si Auntie Claire, puro tayo tawa. Ngayon nakakaiyak po ang uh, sinabi ni Sir Lozada. Kung mangyari man yan. Pero I hope hindi po sana mangyayari yan. Kung mangyayari, kung magaganda naman yung kainanan, maganda rin. Pero kung magkakagera, siguro sana hindi. Meron pa naman sigurong ibang uh, solusyon, di ba? So anyway, yung uh, dito tayo magtatapos sa ating munting channel o ito, itong sa ating video. So abangan niyo po ating mga susunod na uploads, no? So sana po huwag kayong magsawa. So maraming maraming salamat. God bless.